Unlike Sunshine na wala pang definite plan sa kanyang showbiz career, balik trabaho naman ngayong darating na Enero, ang mommy na rin na si Katrina Halili.
January 6 po yung nasa kontra ko. So, mga next month, magsa-start na ako magpapayat. <laughs> Tapos, ina-enjoy ko muna yung time na hindi ako nag-work para alagaan yung baby ko. Mahirap talaga. Siyempre, given na yun. Pero masarap yung feeling na may baby. Saya, masaya sa bahay. Ayoko mawala sana yung breastfeed kasi iba yung feeling eh. Yun yung time na bonding namin. Tapos, parang feeling mommy ka talaga pag nagbe-breastfeed ka.
I really am proud of her kasi nakikita ko talaga yung efforts niya, yung dedication and determination to be a good mom.
Malaki raw ang pinagbago nina Katrina at Kris mula nang dumating sa buhay nila si Katie.
Mas nag-mature, mas responsable kami. Ngayon parang slow na lang, <laughs> wait lang.
Mas ano na, mas kumbaga.
Mas may pasensya ka na.
I learned a lot about myself, a lot about Kat. Yung mga tinuturo sa akin dati yung mga magulang ko, ngayon pa lang nagmamaterialize yung iba. <laughs>